Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng adobong baboy. Ayan. Pupunta po kasi ako kay na Dimple. So ipagluluto ko na siya ng ulam kasi ito yung promise natin sa kanya ay na dadalhan natin siya ng ulam pag pupunta tayo doon. So meron naman tayo ditong stock na karneng baboy. So lulutuin ko na to tapos dadalhin ko to sa kanya mamaya after lunch para madalhan natin siya rin ng bigas at saka ano pa, iba pa niyang pangangailangan. Ayan, ito na yung baboy. Nilaga ko na siya para mas malambot. Ayan, mas masarap kasing kainin kapag malambot na malambot ang adobo. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. And syempre po, wag muna natin kalilimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng mga charity vlogger. So tara po, magluto na po tayo ng adobong baboy. So ayan, maghiwa na po tayo. Ito po yung ating bawang, sibuyas. Ito yung ating karne na lulutuin. Nilaga ko na po yan para mas malambot siya. And then patatas. Lalagyan natin ng dalawang pirasong patatas para may gulay.
Ating bawang, sibuyas. Ayan, ayan na siya. Isa-isa lang muna. Hanggang siya ay totally brown. Nagulat ako dun sa tao nagsasalita sa ano, kabila. Okay. Tapos, syempre, kailangan natin ng toyo. Toyo, suka, and itong ating Knorr. Yan. Lagay na natin itong ating karne.
Lagyan na po natin ng sabon. Lagyan na natin ng ano, toyo para ma-absorb na niya. Toyo. And itong ating Knorr para malasa. Original lang naman to, so hindi siya masyadong maanghang. Ay, hindi. Original lang po ito, kaya yan. Sakto lang yan, hindi yan maanghang. And then, lalagyan na natin siya ng, pagsabay-sabayin na natin. Para sabay-sabay nang maluluto. Kasi luto na rin naman yung karne na yan eh. Laurel. Oh, meron pa pala ako ditong ano, paminta. Ah, ano to? Durog. So, kailangan natin ng pamintang buo. Kasi ito ay adobo. Pakuluin muna natin ng 5 minutes. Babalikan po natin yan mamaya. Ayan, balikan na po natin yung ating niluluto. Ayan, kulong-kulo na siya.